Have you ever wondered kung saan nagsimula ang mga common English words na ginagamit at naririnig natin? Estudyante man kita o hindi, tara samahan niyo akong alamin ang origin ng mga salita. Dito lamang po yan sa Word History by Missus Twenty. Meron ka bang kaibigan na niloloko na pero paniwalang paniwala pa rin sa boyfriend niya? Save your beshi at sabihin mo ito sa kanya. Please, don't drink your Kool-Aid. Ang daming red flags, be. Ang idiom na drink your Kool-Aid, ayon sa Idioms Online, is to completely accept a certain belief or philosophy without a question, especially one that is considered bizarre, hateful, untrue, et cetera. Ibig sabihin, brainwashed na siya, be, at wala nang makakapigil sa kanya. Drink your Kool-Aid? Kakaiba, no? Pareho tayo ng reaksyon nung nabasa ko rin to sa ilang mga pahina sa dyaryo at sa ilang conversation sa mga sikat na palabas. Kaya naman tukuyin natin ang pinanggalingan ng idiom na ito. Trigger warning, ang episode na ito ay naglalaman ng suicide at occultism. Kailangan ng matinding gabay ng mga magulang sa mga menor de edad na manunood. Ang ating word history number two ay isang idiom. Sa mga hindi nakakaalam, ayon sa Cambridge Dictionary, ang idiom ay group of words in a fixed order that has a particular meaning that is different from the meanings of each word on its own. Ibig sabihin, kapag literal ang pagkahulugan mo dito, wala itong katuturan. Kagaya ng apple of my eye, na ang ibig sabihin ay taong mahalaga para sa iyo. Ang literal na meaning ito ay iba sa nais sabihin ng nagsasalita. Balik tayo sa Drink Your Kool-Aid. Alam niyo bang ang ekspresyon na ito ay hango sa isang mass murder suicide na nangyari sa mga miyembro ng isang samahan na tinatawag na People's Temple sa lugar na tinatawag na Jonestown? Simulan natin ang storya sa isang pastor na nagngangalang Jim Jones. Siya rin ay isang civil rights activist. Nagsimula ang kanyang kongregasyon sa Indianapolis, lumipat sa North Carolina at sa San Francisco. Dito sa San Francisco ay naging bantog siya dahil sa charitable causes na kanyang ginawa kagaya ng free dining hall, drug rehabilitation at legal aid services na naka-attract sa mga iba't ibang grupo kahit ng maraming mga kabataan. Ayon sa West Magazine, tinatayang twenty thousand ang naging miyembro niya. Pero sa pagdami ng kanyang followers ay dumadami rin ang reklamo laban sa kanya dahil sa fake cancer healings niya at dahil sa pagtanghal niya sa sarili niya as Messiah.
Dahil sa media attention at patong-patong na investigasyon, si Jim Jones ay bumili ng one thousand five hundred hectares na lupa kasama ng one thousand pa niyang followers at lumipat sila sa Guyana, sa gitna ng gubat na nasa South America, at nangako na ibibigay sa kanila ang paraiso na kasama sa mga teachings niya. Ang mga miyembro niya ay pinagtatrabaho niya ng mahabang oras at nakatatanggap ng mga mabibigat na physical punishment mula sa kanilang leader kung kanilang kini-question ang mga desisyon niya. Bukod dito, kumpiskado din ang kanilang mga passport at medications. Hindi rin sila pinahihintulutan na magpadala ng sulat sa pamilya o tumawag man lamang dahil binabantayan sila ng mga armadong gwardiya ni Jim Jones. Ang mga miyembro ng pamilya ng mga nasa People's Temple, ito nga pala ang pangalan ng kanilang lugar, ay gumawa ng report sa gobyerno dahil sa pag-aalala sa kanilang mga kaanak na nasa loob na hindi nila magawang makamusta. Kaya naman ang U S Representative ng California na si Leo Ryan ay tumungo sa Guyana upang mag-imbestiga noong November fourteen, nineteen seventy-eight kasama na ang forty na mga news reporters, photographers at ibang mga kapamilya ng mga miyembro nito. Sinalubong sila ng dinner at entertainment na siyang ikinagulat ng mga nagtungo roon. Kinaumagahan, nagtanong si Leo Ryan sa mga miyembro kung sinong gustong sumama sa kanya pabalik sa kanila sa pamamagitan ng sulat. May mga ilan na sumulat sa kanya at ito'y kinatakot ni Jim Jones. Kaya naman, noong ikalabing walo ng Nobyembre, habang naghihintay sa eroplano sila Ryan sa Jungle Airstrip, inambangan sila ng mga armadong grupo ni Jones na siya ang kinamatay ni Ryan kasama ng reporter at cameraman from N B C, photographer ng The San Francisco Examiner, isang People's Temple member na nakasama nilang aalis. In total, apat ang namatay. Habang nangyayari ito ay naging pagkakataon nito ng ibang mga miyembro upang tumakas sa gubat at sila rin ang nagsilbing witness at nagkwento ng totoong pangyayari sa loob ng People's Temple sa ngayon. Tinawag ni Jones ang lahat ng kanyang miyembro sa pavilion para sa isang meeting. Ito na pala magiging huling araw ng nine hundred na miyembro niya. Habang nakapalibot ang mga armadong lalaki, ang mga miyembro ay inutusan ni Jim Jones na uminom ng Kool-Aid, isang powdered juice na nilagyan niya ng cyanide. Ito ay isang nakalalason na kemikal dahil ayon sa kanya, sila'y dadakpin ng gobyerno upang i-torture.
Bawat miyembro ay walang tanong na sumunod sa utos na ito. Una na nilang pinainom ang matatanda, kasunod ang mga babies sa pamamagitan ng syringe. Sa tape na nakuha, maririnig na ang mga miyembro ay nagpapalakpakan na tila ba ang kanilang ginagawa ang pinakatamang solusyon. Sa katapusan, three hundred na bata ang namatay at mahigit na nine hundred ang namatay in total sa mass suicide na ito. May ilan na may baril at saksak, habang si Jim Jones naman ay namatay sa pamamagitan ng isang bala ng baril sa ulo. Suicide nga ba ito o isang mass murder? Bago ang nine eleven tragedy, ito ang tinuturing na pinakamalala at pinakamaraming na murder sa United States. Sa totoo lang, hindi natin masisisi ang nine hundred na miyembro dahil sila ay pare-parehong nangarap lamang ng pagkakapantay-pantay at mapayapang mundo. Kaya tandaan ninyo ang kwento ng Drink Your Kool-Aid at maging matalino sa bawat ating pinaniniwalaan. Anong gusto mong topic sa susunod? Grammar, literature, o word origins? Huwag nga palang kakalimutan mag-like at follow sa ating page. Marami pong salamat!